Ah, hello sir. Andito na po ako sa Rustic Resto Bar. Dito ko na lang po kayo aantayin. Okay, sige po. Thank you. Ay, tanghali na.
Good morning po, ma'am.
Waiter ka ba dito? Hindi ko na to kailangan. Iserve niyo na lang yung bestseller niyo dito.
Okay po.
At saka pasabi sa chef niyo, ha? Sarapan niya yung luto. Kasi nagluluto din ako. Baka hindi pa makapasa sa standard ko yan, ha?
Okay po, makakarating po, ma'am.
At pwede ba? Huwag ikaw yung magse-serve sa akin. Kasi nauumi ako sa ganyang hitsura eh. Ang taba-taba mo. Grabe, wala bang mas mais-ayos dyang waiter?
Okay po. Sige po, ma'am. Ipe-prepare na po namin yung mga pagkain po.
Sige, pakibilisan. And wait!
Ano po yun, ma'am?
Isang request na lang.
Opo.
Pwede lumakad ka ng paatras? Nasusuya talaga ako sa hitsura mo eh. Ayaw ko makita yung mataba mong batok.
Okay po.
Ay, taba-taba. Good morning po.
Kami po yung nakausap niyo po na about po dun sa kakasalin.
Nakapili na po ba kayo ng food packages through Messenger na pinadala ko?
Di ba napili mo na yun? May napili ka na ba dun sa ano? Ah, may napili ka na. Meron naman.
Um, once na nakapili na po kayo, pwede na po tayo mag-free taste soon.
Okay, sige.
Excuse me, ma'am. Ito po yung order niyo.
Enjoy your food po, ma'am.
Masarap ba yan?
Yes po, ma'am. Masarap po yan, ma'am. Ah, actually, bestseller po namin yan, ma'am.
Baka mapahiya kayo sa lasa niyan, ha? Masarap ako magluto.
Ah, yes po, ma'am. Try niyo po. Ah, specialty po yan ng head chef po namin.
Excuse me po, ma'am.
Sige.
Excuse po, ma'am.
Han, tikman natin yung pagkain nila. Parang ang sarap ng luto nila.
Sige po, ma'am sir, tikman nyo. Pero sinisigurado ko po sa inyo, mas masarap ako magluto dyan. Pag natikman nyo yung mga niluto ko, taob yan. Sarap nga.
Waiter, lika nga dito.
Sarap naman.
Sino nagluto nito?
Ah, ma'am, yung head chef po namin, ma'am.
Gusto ko yung luto niya, ha? Gusto ko siyang makausap. Kasi baka isama ko siya sa team ko, eh.
Okay po, ma'am, wait lang po, ma'am. Tawagin ko lang po siya, ma'am. Par, tawag ka ng ating customer. Mukhang nagustuhan niya tayong luto mo, pare.
Bakit daw?
Ah, mukhang magkakaroon ka ng contract.
To?
Oh, pare. Tara.
Tara, kausapin natin.
Tara, tara, tara.
Bakit naririto ka? Di ba sabi ko ayaw ko makakita ang hitsura mong baboy ka? Nauumi ako sa hitsura mo?
Um, excuse me po, ma'am. Ah, di ba sabi niyo po, tawagin ko po yung head chef namin? Actually, ma'am, siya po yung head chef namin, ma'am.
Ah, ikaw ang nagluto nito. Ang sarap ng luto mo ah. Ano sarap ng pagkain nila, no?
Masarap. Masarap siya.
Baka naman pwede ka sa July eight sa kasal namin. Ang girlfriend ko kasi pihikan ta sa pagkain eh. Nagustuhan niya yung pagkain niluto mo.
Sir, sandali. Di ba kaya tayo narito para pag-usapan yung food packages deal natin? Ano sinasabi niyo siya magluluto? Ni hindi niyo pa nga natitikman yung mga luto ko, sasabihin niyo mas masarap na ito?
Ma'am, pasensya na po. Kahit hindi na po namin tikman kasi sa pinakita mong ugali, mukhang hindi na rin masarap.
Oh.
Doon pa nga lang sa malayo, no? Nakita na namin kung paano mo tratuhin yung tao. Wala namang ginagawa sa'yong masama. Sobra kasi yung ugali mo. Sa kanila pa rin ka lang naman sa amin ng kaibigan ito eh.
Sorry ma'am, pero ikakancel na po namin.
Hindi kayo maayos kausap.
Alam mo, sarap na niluto mo mga pagkain dito.
Thank you po.
Ikaw na lang kunin namin sa July eight, di ba, Han?
Oh. Oh.
Sige po.
Sa aming kasal.
Sige po.
Maraming salamat.